Magandang hapon sa ating mga suking tigpaminaw ug taga-panood sa ating mga upload at sa ating mga videos.
Ayan po si Doctor Love.
Geng geng! Ibig sabihin, are you ready? Pasok na!
Yes, I'm ready.
Pasukin na natin ang pinaka video. Ayan, kukunan po yung malaking halaga ng pera po.
Punta si Doctor Love sa B D O para kunin. Ayan.
Ah, para po kay Papa Jomar. Mamaya na lang daw po kami magkita sa, sa coffee shop. Sige po. Ah. Uy.
Ayan, kukunin yung pera.
Islap. one hundred eighty thousand ang kailangan ko. Pakibilangan nito. Uh, iwalay mo muna yung barya.
Ayan. Ito yung bigay ni, ni, ni Tita Selma sent from U S A na one hundred eighty thousand.
one hundred eighty thousand ang kailangan. Hmm. Yan po mga kalingap, bibilangin po natin.
Ayan. Ito from uh, Jomcar's uh, AIM Global Supporters sa pamumuno ni Tita Selma. Grabe. Ayan. Ayan po yung one hundred eighty thousand para kay Jomar. So, grabe. Grabe na naman, panibagong blessing na naman po ito na matatanggap ni Jomar. Ayan. Thank you so much, Doctor Love, kasi isa ka sa ginamit ng uh, Panginoon para paabutan ng tulong sa ating mahal na si Jomar.
singkwenta. Uh, lagyan mo ng tanda.
Grabe. Ayan. one hundred eighty thousand. Ayan po.
Yan, another, yan, yan. Bilangin mo rin yan.
Ayan. Ang galing naman. Tingnan nyo, talagang uh, palibasan, mababait ng mga bata. Talagang pinagpapala ng sobra-sobra. Grabe. And Missus Doctor Love.
Ilan na yan? One, two, three, four, five. Isama ko dito para one hundred.
Five yan.
Mm.
Sige, one hundred. Sige.
Two, three, four, five, six, seven, eight, ten. One, two, three, four, six, seven, ten. Two, three, four, six, seven, ten.
ten yan. So, magkano?
Ayan, grabe.
one hundred thirty.
one hundred thirty.
Kasi ito, tsaka ito, eighty.
Hmm.
one, two, three. eighty na to. Magkano ba ang ano? Magkano ba ang ano? Ito yun eh.
one eighty.
Ito na yung eighty.
one hundred, biruin mo one hundred eighty thousand guys.
fifty tsaka thirty.
eighty yan.
Bukod na natin yung eighty. Bilang mo tayo ng fifty para dito. eighty na to.
eighty na yan. Sige. Kuha pa tayo sa bangko ng fifty.
Ito, fifty. one fifty.
Yan. one fifty. Kuha tayo fifty.
Ay, hindi. eighty plus fifty. Kuha ka pa ng fifty ito.
Para maging one eighty.
Oh.
Sige, sige, sige. Ayan po mga kalingap. Nakuha na po natin yung fifty thousand. Ano? Ayan o. fifty thousand. Yun. One, tatlong tupi, bilog po. thirty, dalawa sa kabila. fifty, tatlo sa kabila, thirty. Dalawa sa kabila. Kaya fifty. So, ito po ay ibibigay po natin kay Jomar mamaya po mga kalingap. So, one hundred eighty thousand para po kay Jomar.
Ayan.
Mula po kay Tita Selma ng Amerika.
So, ayan. Ayan, guys. Ito na, ito na yung pag-abot ng pera kay ano. Iaabot na nila kay Papa Jones.
Pagod nga. Pagod siya. Yan. Dito muna, ihatid ko ito kay Jomar.
Ayan. Ihatid na yung pera kay Jomar.
Saan si Jomar naglaro? Umuwi. Siya pwedeng umuwi. Akong kailangan niya eh.
Uwi na kanina. Nandito ka kanina.
Sino? Jomar? Umuwi nga.
Gym nga, uwi.
Oo. Oh. Ha? Naku, may tugtog. Ha? Grabe oh. Yan oh. Oy, shout out. Yan oh, shout out. <laughs>
Si anak David.
Lakas ng tugtog. Hindi ko yan. Kanina ka pa? Ito na yung hinahanap ko.
Ayan na, si Papa Joms.
Grabe.
Ayan na.
Oh, yeah. Ha? Ne?
Pogi naman talaga ng anak ko.
Kasi, kaya nga, may music. Hindi man di abot dito. So, ibibigay ko na. Ibibigay ko. Meron ako ibibigay sa kanya. Dito tayo kasi, ano, may music dyan. Dito tayo.
Matamaan,
Hindi. Hindi. Mabuti yung makikita nyo. Kaya nyo makita.
Sige.
Galing kay Tita Selma ng U S A. Yan o.
Team Jomcar.
Wala na akong H C, kaya Jomcar na ako. Uh, Jomcar na ako. O, tingnan mo. Oh. Oh.
Ang babayan.
Jomcar. Jomcar, <laughs> oh. <laughs> Oh, wala na akong H C, di, Jomcar na ako.
Paipo, paipo.
<laughs> Uy, uy, ka lang. Oh. <laughs>
Grabe, two hundred thousand. Pakiskis, pakiskis.
Wala mo na, dito mo na. Di pa nga ako nag-abot.
Kiss.
<laughs> Naunahan pa. Naunahan pa ako mag-abot ah. Yes. Okay. Lumipat na ako. Jomcar na. <laughs> Jomcar na. <laughs>
Grabe, laki ng bigay mo kay James.
Oo.
Ang laki, ang laki ng bigay mo kay Jomar. Ah.
Oh, laki. Oh.
Ay, grabe.
Yan. Ay. Lumipat na ako. Lumipat na ako kasi.
Do, ayusin mo to.
Pakiayos, tol.
Sa'yo to, sa'yo to talaga yan.
Ayan, oh.
Oy, ibigay mo na yan to. Sige na, habang, habang kunti pa lang tao.
Yan. Galing kay, ano, Tita Silma ng U S A.
Selma.
Oh. Hi! <laughs> Yan. Ayun. Ayusin lang natin, ayusin.
Grabe.
Yan, yan. Nagdahil dito. Yan, oh. Ang laki.
two hundred yata, one fifty to.
one hundred eighty thousand.
one hundred yun.
Ha?
Nasa kanya, may twenty thousand. <laughs>
fifty ako, hindi ako pwede sa twenty lang.
Ah.
Oh, fifty na. <laughs> Parang maniwala si Jomar dyan. <laughs> Yan o, one hundred eighty thousand galing kay Tita, ah, Tita Silma ng Amerika.
Seryoso? one eighty thousand?
one hundred eighty thousand.
Pang ano daw to, kuya?
Para sa'yo lang.
Para sa'yo lang.
Kung anong gagawin mo sa buhay mo, yan, para sa'yo talaga yan.
Ah, sige. I-chat ko na lang si Mami Selma. Ay, grabe.
Grabe.
Mami Selma from Team Jomcar Global Supporters. Maraming maraming salamat po. Nakamotor lang ko, kuya.
Nakamotor ka lang?
<laughs> O, kayo naman yata to.
Oo.
Baka malaglag. Pero ano.
Oh.
Grabe.
<laughs> Yan.
Tara, chat na tayo.
Pahipo, pahipo, pahipo.
Ay, kuya, oh.
Oh, yan.
Ay, grabe, pinunas, pinunas sa tiyan ko.
Oh, yan, yan. Wag, ma maalis. Baka malipat yung Jomcar na naman sa'yo.
Hindi. Kaya, kaya, hindi, pahipo, baka maano sa
Mawala na naman ako. Mawala na naman yung itsi sa...
Eh, bro, bro.
Ayan.
Ha?
Eh, grabe. Thank you po um, kay, ano, kay Mami
Oh.
Ah.
Selma from um, Team Jomcar Global Supporters. Maraming salamat po.
Ah.
At alam ko parang meron kasi silang plano sa akin na ano ay oh, matagal na to.
Pangako na yan, matagal na. Matagal na sa akin yan.
Ay, matagal na, kuya.
Matagal na.
Opo, salamat sa pag-ano, kuya.
Matagal na sa akin yan. Oo.
Oo.
Pero,
Ah, basta po, thank you very much. Grabe suporta. Sobra-sobra na po. Actually, nakaya na pong, nakaya na pong tumanggap sa totoo lang.
huwag ka mahiya dahil wala ako.
Kaso,
Grabe. Napaka-humble talaga itong anak kong ito.
<laughs> Mawala na ako. Mawala na ako.
Akala ko ba itsi ka, ba't nag-jumgar ka?
Eh, lumipat na ako eh. Dito, binigyan ako. <laughs> Joke lang. Nakakaya kay Busido.
Oh, ayan.
Itsi tayo.
Ayan.
<laughs> Itsi tayo.
Nako. Eh, ano masabi mo, Ed?
Ayan, grabe.
baka inabutan.
Kaya,
<laughs> Ay, mga founder dyan, mga sponsors ha. Yo? Oh. Wala, wala sinabi sa ito. Walang sinabi sa ito. Nagjo-joke.
Baka sa ito, kuya.
Na?
eh, bro, ah, bro, bro,
Baka pang birthday ni Bes. Baka I B S ito.
Hindi, kay...
No, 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 it's a prank.
<laughs> Sa Jomcar yan.
Oo.
Jomcar Global Supporter.
Opo, wala po nito.
Kay Tita Silma ng Amerika.
Opo, muli po, muli. At kami, uh, Tita,
Ano yan? Talagang sa kanya lang. Sa kanya lang talaga.
Thank you so much, Tita Selma. I love you po.
love si Mami
Pwede niya i-date si Carla kung gusto niya.
Thank you. Thank you.